Oh! Ano masabi mo sa kainuman mo, Brad?
Walang kwenta mga kainuman ko ngayon.
Bakit?
Walang kwenta. Eto na lang, tumaob eh.
Eto ba ito?
Parang round 6 na yan, pre. Round 6.
Pare, tapos ka na ba?
Eto, side. Wala to eh.
Pare, tapos ka na ba?
Wala to.
Pare, bayaan mo na si Aldrin San Pedro, mayor ng Muntinlupa yan eh. Bayaan mo na.
Puta.
Hinga mo na ng libreng tubig yan.
Side? Wala eh, side, pre.
Eh, puro dakdak ka!
Inumin mo na yan!
Ano lang ininom.
Julius! Julius, ito ka! Kwak! Kwak! Kwak!
Tayo na mo, akin na yung mo.
Kwak! Ah!
Puro dakdak ka dyan!
Inumin mo na yan!
Julius, ito ka! Kwak! Kwak!
Hindi, gusto mo.
Kwak!
Oh, yeah. Binibidyo ko na, oh.
Tangin niyo.
Inumin mo na! Puro kadaldal!
After, si Jan after.
Ay, lasing na to.
Woo! Woo! Oh!
Alright!
Oy!
Puta na!
Nagtatapon! Woo! Madaya ka, guwa!
Ah! Walang kwenta!
Ah! Ulol! Ulo ka, yan mo!
Pare, hassle ka! Yabang mo pa!
Pare, dito, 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 dito! Hoy, puta na, bulo ka, Julius!
O, sabi mo, sir?
Tangina, pare! Dead ball!
Dead ball, dead ball. Oy, pinunasan ba? Putang ina! Hassle! Hassle yun, no? Bastos yun!
Lahat pala,
Para kang baby!
chaser mo, ha?
Putang ina. Oh, alright! Woo! Sumuka na!
YouTube!
YouTube! YouTube!
YouTube!
Ako, pare! Sumusuka ako. Ay, masabi niyo, putang ina, hassle yan, oh.
Nice ba?
Oh, tangina, hassle yan, oh.
Parang hayop eh, ano? Parang leon.
Oh, ano ka ngayon?
Ano?
Ano?
Wala pa, wala pa! Ulul, puro kadaldal!
Ulol, tangina, ano, wala pa.
That's what we call hardcore. Hardcore.
Hardcore!
Pre, dumighay lang, dumighay.
Dumigay lang ba?
May sumama lang talaga, pero dumighay lang.
Dumigay lang pero may sumama. <laughs> Putang ina, nakakaya yun, Brad!
Hindi ka immortal, pare.
<laughs> Nakakaya ka, pare.
Pare, kaya pa niya yan!
Tama, tama, hindi na kaya, pare.
Hindi gaganti yan, no?
Oh, sige, ano masabi mo?
Ah!
Bago ka lang dito eh.
Hoy, ayoko nito eh. Kailangan ko talaga.
Hardcore, di ba?
Wala na, putang ina.
Oh, wala na, pauwi na yan.
Hindi na kaya, hindi na kaya.
Kaya, kaya, kaya.
Eh, kaya ko, pare.
Oh, kaya.
Diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang.
Diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang.
Malitan pala eh.
Reverse psychology. Eh, dito na tayo pumapasok eh. Reverse psychology. Kaya mo pa. Teka lang dyan.
Pare, teka, teka.
O pare, tuloy pare.
Julius! Julius!
Babawi ako, babawi.
Kunyari, ito ang salamin. Ano sasabihin mo sa salamin?
Bawi!
Bawi!
Bawi! Bawi!
Bawi ako! Bigyan mo doon, bigyan mo doon.
Ah!
Naumay lang ako eh. Ang pangit ng lasa eh.
Yeah!